Ayun nga guys, kain tayo ng... Ayun nga guys, ito yung mga nabili namin. Ito lang.
Nang hindi na pang mulay mata.
Eh. So ayun nga guys, nandito kami sa mismong Sakura na. Dito na kami pumwesto. Anong masasabi nyo sa ating ano ngayon? Gala. So ayun nga, nag-base kami ngayong araw kasi pupunta kami ng
Sakura.
Sakura Park. Nagkaroon kami ng time ngayong araw para magpunta ng Sakura.
Wow.
So ayun guys, samahan nyo kami magpunta ng Cherry Blossom.
Outfit check.
Outfit check ka na.
Sexy, sexy short.
Us. Sexy short. Check.
Naka sexy short kami lahat.
Eh.
Wow.
Maron sangwa. Ah? So ayun. Eh. So ayun guys, aalis na kami. So ayun nga guys, dito nga dumaan muna kami ng Welsia para bumili ng mga inumin. Eh. Cola-cola ka na. Tatlo lang kami, hindi sumama si paring Eric. Sa sne.
Hello guys.
Outfit check. Us.
Nike.
Nike ka na sa. Ayun o. <laughs> So ayun guys, bibili lang kami ng mga ano dito. Yung mga hindi dapat bilhin, bibili namin. So ayun, bili lang kami saglit.
Wow.
Tapos diretso na kami sa Sakura Park. Ayun nga guys, ito yung mga nabili namin. Ito lang. Kasi kumain na kami ng tanghalian.
So this.
Kaya kumbaga pang ano lang namin to para may mangunguya kami doon. Ne. <laughs> So ayun guys, bayaran lang namin to, nakabili na kami. So ayun na nga, lumabas na kami dito sa may Welsia. So kami bumili ng mga pang-snack. So ayun guys, magbabike na kami ulit papunta ng Sakura Blossom Park. So ayun, let's go. Samahan nyo kami. So ayun nga guys, nagbabike na kami papunta ron sa may Sakura Blossom.
Wow.
Sana hindi na ulan nung nakaraan pre, no? Para may makita tayo. Ngayon lang kasi kami nagkaroon ng pagkakataon gumala.
Nung mga nakarang araw, meron pa din.
So, sne. So ayun. Sana meron para hindi masayang yung lakad namin. Ayun nga guys. Tanaw na tanaw na mula dito yung Sakura Blossom. Ayun oh. Ayun nga guys, dito nga eh, bumaba kami para magpa-picture dito sa mga puno ng Sakura. Pero hindi pa dito yung destinasyon namin. Kumbaga nandun pa sa may dulo yung destinasyon namin.
Wow.
Naka-blurred yung mukha mo, naka-focus dun sa ano.
May, nagpa-picture lang to mga animal na to kasi hindi na mak kasi hindi na makapaghintay.
Ano, nakita ko yung butas ng ilong mo ba? Oh. <laughs> Ako naman.
Ayan oh.
O, sige na, sige na.
Eh, ayun nga guys, nandito na kami sa aming destinasyon at marami na nga namamasyal dito. Ayun, nakita niyo yung mga Japon, no? Ayan sila. May mga nagja-jogging din dito. Oh, ayan. Kabayan. <laughs>
Wow.
O, di ba? Halatang Pinay si ate. Kaya nung sinabihan natin siya ng kabayan, tumawa siya.
Wow.
Ibig sabihin Pinay siya, di ba? <laughs> Ayun guys, oh. Ayun. Daing, daing mga Japon dito. Mga namamasyal din dito. <laughs> Ang ganda naman kasi talaga ng Sakura. So ayun nga guys, nandito na tayo. Nakahanap na tayo ng pwesto dito. Naglatag na lang tayo dito ng ano, ng carpet. <laughs> So ayun, dito lang kami sa may bandang blind spot. Medyo malilim pero mainit. <laughs> So ayun guys, yung Sakura nga pala is nandun.
So, ayan guys.
Ayun oh. Ayun yung Sakura, kung makikita nyo.
Ito ng mga
Ayun.
channel.
Diba?
Wow.
Ganda, diba? So yun, dito lang kami sa medyo malayo kasi masyado maraming tao doon sa malapit. Ito nga pala yung mga baon namin guys. Tignan nyo, ayan oh. Oh. May dala kaming barbecue. And syempre, Coca-Cola. <laughs> Tsaka mga konting chichirya. Tsaka may hamburger din kami dyan. Ayan oh. Hey. So ayun guys, picnic lang tayo dito sa may bandang ano, Sakura side ka na.
Yes! Yes, yo. Pre.
Ito nga pala yung tanawin mula dito sa aming kinatitirikan. Wow, sarap.
Kain na tayo guys, kain.
Ish.
Wow.
Ayun oh, Sakura ka na. Oh, di ba? Ayun oh.
Nag-aantay ng ano.
Ayun yung Sakura, puting-puti. Ang ganda talaga dito sa malayo. Kala mo may mga ano, bulak doon, puno ng bulak. Diyan sa atin sa Pilipinas kasi puting-puti. Grabe. Ayun oh, dahil nag-ano doon, mga kumukuha ng picture.
Wow.
So ayun.
Kain na tayo guys.
Ayun nga guys, kain tayo ng lechong manok. Ah? <laughs> So ayun, kain tayo ng ano,
Wow.
Barbecue.
barbecue. Us.
Barbecue.
Ayun nga guys, lilipat kami ng pwesto. Doon na kami sa may mismong Sakura. Doon na kami pwesto. Kasi medyo wala nang tao at pwede na kami pumwesto doon. Konti na lang. Yung mga Japon na nandoon.
Wow.
So ayun guys, tara, let's go. Punta tayo doon. So ayun nga guys, nandito kami sa mismong Sakura na. Dito na kami pumwesto. Ayun o. O, diba? Eh, ine. <laughs> Ayan yung mga Sakura. Higa lang tayo dito. Eh. Anong masasabi nyo sa ating ano ngayon? Gala.
Chill, relax.
Yes, ne.
Ting ano namin, pahinga sa nakakapagod na Japan.
Sauce, ne.
Ay.
Wow.
Yes.
Ayun guys, higa lang tayo dito.
Relax ba? Relax. Ayun oh, may mga tao sa taas ha.
<laughs>
Ito lang tayo. Siyempre mga Pinoy tayo. Baliwala sa atin ng mga tao na yan. Yes.
Picture tayo, pre.
Assassin ka na sa, ayun oh. One, two, three. One, two, three. So, ayun nga guys, aalis na tayo. Tapos na tayo dito mag ano, mag-picnic kunwari.
Wow.
<laughs> Ayun oh.
Hindi ba na-enjoy ni Rhowel?
Napakaganda oh.
Napakaganda ng lugar.
Eh.
Hindi halatang mulay mata. Ne.
Ayan oh. Diba? Yung Sakura ng Japan guys. Ayan, kaganda yan. Hmm, ine. So, ayun. Guys, uuwi na kami. Ito yung mga bike namin. So, ayun, biyahe na kami pa uwi. Ayun na nga guys, alis na kami. Uwi na kami guys.
Wow.
Ayos, sulit na sulit. <laughs> Sulit na sulit ko ba? <laughs> Sakura, Sakura, Sakura. Sakura, Sakura, Sakura. Isang straight yan guys. Ayun oh. Yun nga guys. Ayun na, medyo malayo na kami sa Sakura. So ayun guys. Kung natuwa kayo sa video na to, pakishare naman. Tapos like na rin. Tapos follow na rin ang aming page para naman makatulong kayo sa Japayuki Boys. So ayun guys, maraming maraming salamat sa panonood. Bye bye!